Sunog agad yung bawang. Oh. Bawang sibuyas. Ginisa lang. Yan po yung manok. Kakalderetahin po natin yung manok. May partner po yan, baboy. Kalderetang manok. Mix baboy. Yan. Sangkutsa lang po natin ang manok dahil ang baboy po ay pinalambot na natin ng bukod kanina. Sangkutsa lang po natin yan. Tapos yung baboy naman po ihahalo na rin natin. Malambot na po ang baboy. Ito na po yung baboy. Pinalambot na po natin kanina ng bukod. Sasama po natin ito sa kaldereta yan guys. Mix po yan, mix. Pork chicken kaldereta. Yun na rin po yung ano yan. Yan guys. <clears throat> Yung manok, sinasangkot siya lang natin. Medyo lulutuin lang natin siya ng konti sa pagkagisa bago natin ihalo yung baboy.
Ayan na, takpan muna natin sandali. Mga three minutes siguro guys. Ayan guys, at ating tinignan ulit. Makalipas ang dalawang minuto. Takpan ulit natin. Mga one minute na lang siguro. Ayan na guys, pwede pwede na to.
Kakaiba nga.
Ito po ay <clears throat> luto po dito lang sa bahay guys. Ang ulam guys. Kaya ang sangkap lang, sangkap lang nito guys ay simpleng-simple lang guys. Hindi naman kompleto talaga. <clears throat> Baboy guys, ihalo na natin. Ito ay malambot naman na. At yung manok ay naluto na rin natin sa pagkagisa. Maghahaluin na natin yan guys. Yun. I-mix na natin yung baboy guys. Ayan guys, naihalo na natin yung manok. <clears throat> Baboy. Kalderetang manok baboy guys. Pinag-isa. Yung hotdog guys, nilagay na nung nagluluto. Ayan. Nilagay na yung hotdog. Ano guys, sinunod naman ang carrots at patatas. Kaya rin ilagay yung hotdog sa ating kalderetang manok at baboy. Yun po ay simpleng luto lang yun guys. Dito lang po yan sa bahay. Hindi naman po yan pang, pang benta. Ulam lang guys, ulam. Gusto lang mag-ulam ng ganyan. Yung isasabaw, yung pinagkuluan na rin ng baboy.
Yan na guys. Yan na yung pinakasabaw niya, pinagkuluan ng baboy kanina. Nung pinalambot natin yung baboy. Hmm. Ang ating, uh, yun oh, guys. Wala pang ketchup guys, namula-mula na yung sabaw niya guys. Ngayon guys, lalagay na yung mga karagdagang sangkap niyan guys. Ano guys, lalagay natin yung tomato sauce. Dahil marami-rami yan guys. Dalawang klaseng karne guys, manok at baboy. Kaya yung tomato sauce natin dalawa rin. Tapos isang tomato paste. Ayan yung tomato paste. Sinabay-sabay na. Yung Rino naman guys, nilagay na rin guys. Kung mapapansin nyo guys, wala po siyang uh, sili. Yung bell pepper guys na tinatawag. Kalimutan eh. Eh, okay na yan guys. Dito lang naman sa bahay. Kaya hindi naman talaga kompleto ang sangkap.
Hindi natin nilagay lahat ng sabaw. Bale, matutuyo pa yan.
Yan na guys, ang kaldereta natin guys. Lalagyan na lang ng kung ano yan, betchin, asin, ganun siguro guys. Tapos okay na. Mamaya, lalapot pa yan guys. At matutuyo. Yan na siya guys. At tatakpan lang natin sandali. five minutes guys, five minutes. Sa katamtamang apoy lang yan guys. Ito na guys. Final check. Ang kaldereta natin na manok at baboy. Guys. Final check na po guys. Luto na po. Ang kaldereta nating manok at baboy. Ulam po sa bahay guys. Hindi man kompleto ang sangkap guys. Pero ayos din. Ayan, guys. <clears throat> Manok at baboy guys, pinag-isang kaldereta. Luto na po yan guys, lutong-luto na po. Hmm. Ito na yan guys. Hmm. Diyan na po, nagtapos ang ating kalderetang manok at baboy. Yan guys. Manok at baboy na kaldereta guys, naluto na po. Hanggang sa muli po natin video guys.